Sumiklab ang apoy sa isang warehouse sa Valenzuela City kagabi at inabot ng halos 12 oras bago ito naapula. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Nagliwanag ang paligid ng Barangay Canumay East sa Valenzuela City kagabi. Kasalukuyan kasing nilalamon ng malakas na apoy ang isang warehouse sa Bonifacio Street. Mga tissue paper, muebles at collectibles umano ang nakaimbak sa loob. Base sa investigasyon, bandang alas 9:30 sumiklab ang apoy na mabilis kumalat. Itinaas na ang ikaapat na alarma. Ibig sabihin, hindi bababa sa 16 na fire trucks ang rumisponde. Hirap ang mga bumbero dahil bukod sa laki ng sunog, pumuputok din ang mga kable sa loob ng warehouse kaya hindi agad sila makapasok. May mga sumabog ding tangke ng oxygen. Inilikas naman ng Valenzuela LGU sa isang covered court ang mahigit 30 pamilya na nakatira malapit sa warehouse. Alauna 37 ng madaling araw nang ideklarang under control ang sunog. Mag-aalas 9 naman ang tuluyang maapula ang apoy. Wala namang mga bahay na nadamay. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection kung paano nagsimula ang sunog. Joshua Garcia para sa Bayan.